Daddy?
Huwag ngayon, anak.
Daddy?
Huwag ngayon, anak.
Dad.
Huwag ngayon, anak. Anak.
Kita mo to, hampas ko to sa pagmumukha mo eh, no?
Yo, what's up guys? Your boy nga pala, King Happy. Tayo nga po muli nagbabalik dito sa ating You Laugh, You Lose.
Wow!
Simulan na natin to. Alam naman natin na medyo nauso yung ABS-CBN. Nagsarado yung ABS-CBN whatsoever. Last week pa to, pero ngayon ko lang nagawa ng video kasi gusto ko dumami pa ng sobra-sobra yung memes. Tapos, alam nyo na. Shoutout nga pala kay AJ Inao, kay Rinky, pati kay Paul Leopardas. Shoutout sa inyong tatlo. So kung gusto nyo ma-shoutout nga pala ulit, comment down below lang kayo dyan sa baba ng ramen. Pag natin simulan tong video to, makiisa muna tayo. Tama.
Lalaban ako ng patayan sa'yo kahit...
Ba't parang puro Coco Martin na lang tong pinagsisend nyo sa akin?
Ano yung papakain sa pamilya ko? Kapag ang pamilya ko kinante, kahit sino ka pa, lalaban ako ng patayan sa'yo kahit patayin mo pa ako.
Ops, tama na. Masama nagkikipag-away. Paparapakyaw.
Ah! Hindi naman ABS-CBN to ah, pero sige, play natin. Galing daw to sa FTP MLS. Kaya nagsend ng hindi ABS-CBN, pero okay lang, GMA naman yun eh.
Mga pruweba. Dahil dito ang kutob, hindi uobra. Bawal chismis. Bawal. At bawal ding manggasa.
<laughs>
You lose.
Pwede ba yun? Bakit pasarado ako ng NTC dito sa meme na to ah. Tumawa lang ako dahil sa black and white. Hindi ako tumawa dun sa kanta tsaka sa history na yun. Hindi ko alam yung mga spolarim na yun. Wala akong alam dyan. Wala akong alam dyan. Dalawa na lang. So PPM ko na kung sino yung nagbigay na itong meme na to. Maraming salamat. Di naman meme to eh. Meme ba to? Ano to? Ayos oh. Alam mo, napakatalentado ng mga Pinoy kasi nagagawa nila ng kanta yung mga kalokohan ni Kim Chiu o kalokohan ng mga Pilipinas, you know? Kita mo nagawan pa nila ng ano tawag dito? Just cover tong ganito, diba? So, malupit. Malupit si Kuya. Pero di naman nakakatawa to eh. Pero, A4 ng effort. Yung boses niya. Napakatalentado talaga ng mga Pinoy. Diyos ko.
Bumibirit pa si Idol, oh. Alright. Galing, galing, galing. A po ng effort. Malupit. Ganda ng effort na itong Joper Reel. Next, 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 next!
Y, dito yan sa Mandaluyong. Sa total lockdown may batas. Bawal lumabas o bawal lumabas. Pero hanggang ngayong araw na lamang ay pwede na rin silang lumabas.
Seryoso ba ito? Sinabi ito sa balita?
Kaya ang
Dito yata nakuha ni Kim Chiu yung statement niya eh, no? Ano ba to? Teleradyo? Ano ba yung teleradyo? Sinabi ba talaga to sa balita? ABS-CBN ba yung teleradyo? Kaya pala.
Aray! Hey! Raindrop, drop top, drop top.
Subo mo titi ko, gawin mo. Subo mo titi ko, gawin mo.
Alam ko ito yung sa Showtime yung rapper tapos kailangan na lang siyang sumigaw ng ganyang linya. Na agad, sayang oras eh. Ano to?
Coco, gaano ka, I don't know how to put this.
Ano
Gaano ka kayaman ngayon?
Malayong malayo sa dati kong ano to.
Ano meron?
Siguro ang galing ko mag-ipon eh.
Komportable ka?
Sobra eh.
Kung
Di ba sabi ni Coco Martin wala na daw siyang pera kasi naman na siya ng trabaho?
Kung mawawalan tayo ng trabaho bukas, okay
Di ko kasi, sorry guys, di ko napanood itong mga ganito ah.
Pwede.
Mga clip lang na sumisigaw-sigaw si Coco Martin. Pero di ko alam yung ito eh.
Oh, honestly, wala lang akong trabaho eh. Ano yung papakain sa pamilya ko?
Huwag nyo nang lagyan ng ganyan, putina.
Kasi.
Ang pamilya ko pinante. Kahit sino ka pa, lalaban ko ng patayan sa'yo kahit patayin mo pa ako. Binarubal na tayo eh. Tinarantado na tayo eh. Kinuha na yung bahay natin eh. Kung ano yung nawala sa atin, masusulatan man tayo, aabusuin tayo niyan,
Okay, Coco, inom na natin yan, Coco! Coco, shot na, Coco!
At pagkatapos nagkita kayo, ano i-expect mo? Sobrang galit na galit ko.
Okay, Coco, galit na eh, buso parang Coco.
Ano klaseng tao to? Sa gitna ng pandemic, sa gitna ng nangyayari sa ating bansa,
Ano ba to? 2 minuto ganito?
gal na pinapasok sa lahat ng mga tao ngayon, ano yun?
Oh, next, next na, next na. Ito.
Sa classroom may batas. Bawal lumabas o bawal lumabas.
Huwag ka lumabas, tanga.
Pero pag sinabing pag nag-comply ka na bawal lumabas, pero may ginawa ka sa pinagbabawal nila, inayos mo yung law ng classroom nyo at sinubmit mo ulit, ay pwede nang pala ikaw lumabas.
Ano ba to? Try not to cringe? Bobo ka ba? Bigyan ko kaya ng Vaseline to. Vaseline ba yung ano? Vaseline ba model si Kim Chiu? Ngayon nakakalak. Ang rejoice kasi Kim Chiu, nilalagay sa buhok, hindi nilalagay sa utak. Utak. Eh, rejoice ng rejoice eh. Wala na. Ganyan nakakatawa. Minsan na lang tayo gumawa ng Yulap Yulus kasi nagagalit yung mga tao sa atin. Tapos, hindi naman kayo nagbibigay na nakakatawa.
Alam mo kung sino lang ang pinakamatinding magiging kalaban ni Cardo?
Sino?
Nako, kabahan ka kay si Cardo. Ang pinakakalaban ni Cardo, feeling ko si Quiboloy.
Kumahan. Sino?
Yung nagpahinto ng lindol.
Ah, naalala ko to yung nag-away si Quiboloy pati si Vice Ganda.
Si Quiboloy lang ang magpapahinto ng probinsyano. Abangan nyo yan.
Tapos, tao pa sila oh, tao pa sila oh.
<laughs> Oh.
Mga litratong bago magsako na.
<laughs> So ano, hinahamon kita Quiboloy, pahinto mo nga ang probinsyano.
Ano ba yan?
<laughs> Napahinto mo pala ang ano eh, lindol eh. Apakayabang nyo pala eh. <laughs>
Parang alam ko na mangyayari dito.
Kailan mo ba gusto mapa-stop ang probinsyano? Baka sa 4 na buwan, hindi lang yung probinsyano ma-stop. Baka pati yung network mo, stop na yan.
Wala nakakatawa sa ganyan, oh. Hindi nakakatawa yung ganyan kasi maraming nawala ng trabaho pero
Aray!
Whose love remains unfinished.
Nagpapakain sa pamilya ko. Kapag ang pamilya ko kinanti, kahit sino ka pa, lalaban ako ng patayan sa'yo kahit patayin mo pa ako.
A woman whose life is yet to unfold.
si Kim Chiu to, si Kim Chiu to.
Sa classroom may batas, bawal lumabas o bawal lumabas.
Sabi na eh, sabi na eh.
Pero pag sinabing pag nag-comply ka na bawal lumabas, pero may ginawa ka sa pinagbabawal nila, inayos mo yung law ng classroom nyo at sinabi ulit, ay pwede na pala ikaw lumabas.
Ayaw ko, Kim Chiu, ang gulo mo. Si Kim Chiu yung visual representation ng mga babaeng may toyo eh.
One place will bring them together.
Hindi mo talaga maiintindihan eh. Alam mo yun?
Sa wakas ay narito na tayo sa huling laban. Ang huling bahagi ng palaro ng kabilang daigdig ay narito na. Sino kayang mananalo?
One name will keep them apart.
<laughs> Ipapaputol ko ang isang titi ko kapag naipasara ang ABS-CBN. Ay! Putina. May titi pa kaya si kuya? Baka ito yung hinahanap. Hindi si Puro yun eh. Ang babaw ng mga kaligayahan ko. Basta pag may bastos, matawa na ako agad. Stop.
Ba't nilalabas mo yung titi mo?
Okay.
Pantay-pantay ang lahat ng tao. Sa classroom may batas, bawal lumabas o bawal lumabas.
Sige, Kim Chiu, shot! Kim Chiu, puro kwento.
Pero pag sinabing pag nag-comply ka na bawal lumabas, pero may ginawa ka sa pinagbabawal nila, inayos mo yung law ng classroom nyo at sinubmit mo ulit, ay pwede na pala ikaw lumabas.
Shot mo na! Pero ganito talaga sa inuman eh, no? May, pag yung tropa mo lasing na sa may gilid, ano-ano na kinukwento.
So kung wala ka namang nilabag na batas, bakit ka ipapasara ng isang NTC na ngayon ay nag-ooperate rin ang
Tama na, tama na, Kim Chiu. Stop na. Lasing ka na eh. Meron. Yun lang yun.
Many missiles in this funny. I have 37 missiles under the ground of Carriedo, and it was easy
Diba ito yung ano, yung abnormal sa MRT?
Was innocent by my knuckled hot dog of my shadow that paint the holes of the kindred of the last coming of the full ship. That is the Magna Carta.
Boses ni Coco Martin. Bakit ganun? Next na agad.
Yes, Sir Willie.
Ba't teka lang, ba't nga nadamay si Willie Revillame dito eh? Hindi sa bagay, ABS-CBN naman siya nanggaling dati. Pero ba't GMA yan pre?
Yes, Sir Willie.
Mindanao, ho, kamusta kayo dyan? Sana makapunta ako dyan. Ang Wowowin, tutuktuin. Nanonood ka ba ng Wowowin lagi?
Yes, sir. Araw-araw.
Oh, ano ba gagawin natin? Eto, bigay ng front row. Sabi mo, front row, thank you.
Yes, sir.
Ah, okay. Kasi masakit pa nga tiyan mo. <laughs> Sabihin mo, front row, thank you.
Tangina mo, front row!
<laughs> Ina naman, bakit kung kailan umiinom ako ng tubig? Sino ba nag-send nito? Oh, ina, basa na yung keyboard ko. Hindi natin gagawin counted to kasi GMA to. Oh, ina. Tissue ba tayo dyan? Ba't nyo minumura front row? Wala na nga silang ginawang tama. Oh, yan na naman, yan na naman. May Duterte na naman. Wala po akong kinalaman dyan ha. Hindi na nga ako inom ng tubig. Puta, ilalayo ko na yung tubig dito. Sana lang, ay sana lang yung buhay ko ha. Hindi counted yung kanina. GMA yun.
May ginawa ka sa pinagbabawal nila, inayos mo yung law ng classroom nyo at sinabmit mo ulit, ay pwede na pala ikaw lumabas. So kung wala ka namang nilabag na batas, ipapasara?
Ay, sakit sa mata. Tama na, tama na, tama na, tama na, tama na. To, 24 bars challenge, Kim Chiu.
Ako po si Kim Chiu.
Hey.
Ang laging binabato sa amin, law is law, law is law.
Yay.
Paulit-ulit. Hindi ka
Mas malupit pa to kaysa kay Proms eh, no?
Na nagsasabi sa amin kung graduate kami ng law. Graduate ka din ba ng law? May alam ka ba sa batas?
Eh! Eh!
Napanood mo ba yung hearing ng ABS sa Senado?
Eh! Di ba yun ang Piulos to?
Alam mo ba kung ano yung sinasabi mo? So law, ibig sabihin batas. So kaya ginawa ang batas sa isang Na kung nasaan tayo ngayon is
Inilit ko, what ang big. Sorry, pero I admit. Basta, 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 Lambo!
Bawal lumabas. Pero Nag-comply ka na bawal lumabas.
Ano ba to? Si Prom di ba to?
Pero may ginawa ka sa pinagbabawal nila, inayos mo yung law ng classroom nyo at sinabit mo ulit, ay pwede na pala ikaw lumabas. So kung wala ka namang nilabag, bakit ka ipapasara ng isang NPC na pag-aari ng gobyerno?
Hey! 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 Hey!
Samantalang franchise channel, radio station ngayon, I think 7, hindi nila pinasara.
Hey! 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 Hey!
Tanging ABS lang ang sinara.
Hey! Na Kim Chiu, lupit ng bars mo!
Nag-cooperate pa rin hanggang ngayon.
So, nasaan ang batas? Law is law.
Tama, tama.
Wow. Hindi po ako graduate ng law, pero yun po yung alam ko.
Tama. Pwede mo nang labanan si Promdi.
私の時代はいつ来るんだ。少なくとも続いたままなんだ。自分の金で買った好 きな洋服をディスられている。
Ang anime ito?
何も終わっちゃいない。何も終わっちゃいないんだ。あたいにとって戦争はファッション誌には載っていた服だぞ。あたいアニメであらゆる可愛いキャラをやらせてもらった。
Hindi ba ano, hentai to?
だが イベント見てる と大喜利ばっかりやらされる。
Ah, hentai yun ha.
Gusto ko lang malaman, ang order ko ay bulalo. Bakit ako bibigyan cup noodles? Bakit ko babayaran yung cup noodles? Pare, ang bulalo, mga buto-buto, may laman. Pare, sinusutot. Sinusutot ang bulalo, pare. Ang cup noodles, pare, noodles. No, noodles, pare. Bigyan yung cup noodles. Saan yung kuwebas? Bigyan yung cup noodles ko kung paano susututin yung cup noodles.
Wala.
Hi kay Kenneth Papa, yes, gold lang ako pero isa akong streamer. Ikaw, ano bang rank mo?
Huwag niyong gawin ng meme yan, tropa ko yan!
Yun, at pati ka streamer. To be honest guys, wala sa rank ang pagiging streamer, no?
Tropa ko yan si Bunja!
It's way sa pag-e-enjoy mo.
Natatawa pa rin ako yan sa mga akong kaibigan eh.
Kaya ikaw kuya, kung mataas man rank mo, tapos di ka nag-i-stream, sino yung kawawa sa atin?
Kawa sa atin.
Ayun.
Asa ni kay Kenneth Papa eh. Napapanood ni Bunja to, sorry. Alam mo namang mahal kita.
I love you.
Sila nag-send doon, hindi ako. Huwag kayo mag-send ng ganun!
わかんない。私にはわかんないの。ブラッディって何がかっこいいの？血なんて嫌だよ。痛いだけだよ。クルーのどこがかっこいいの？
Chin-chin days ka dayo.
クレ イ ジーのどこがいいのかわかんない。罪深いっ て 何なの？
Baka dyan na ayo.
罪がある のが何がいいの？
Ano yun?
犯罪者がかっこいいの？そもそも混沌って何？カオスだから何なの？闇って何？暗ければいいの？正義と悪だとなんで悪がいいの？なんで悪い方がいいの？悪いから悪なんじゃないの？
Si ano to ah, si Ataol rapper to ah.
Pati sa amin, law is law, law is law. Paulit-ulit, di ka graduate ng law, huwag ka magsalita. Eh kayo na nagsasabi sa amin kung graduate kami ng law. Graduate ka din ba ng law? May alam ka ba sa batas? May alam ka ba sa nangyayari ngayon? Napanood mo ba yung Senate hearing ng ABS sa Senado? Alam mo ba kung ano yung sinasabi mo? So law, ibig sabihin batas. So kaya ginawa ang batas.
Tama na.
Pantay-pantay ang lahat.
Ah, na. Hintayin ako! Tama na! Naririndi na ako sa kanta ni Kim Chiu.
Bawal lumabas o bawal lumabas.
Talented kayo sa paggawa ng ganyan.
Pero pag nag-comply ka, bawal lumabas.
Tama na.
Pero may ginawa ka na pinagbabawal nila.
Tama na, tama na, tama na. Tama na, maawa ito sa naputulan ng titi. Alam mo yun, walang video na napagpatawa sa akin. Pero dahil mahal ko kayo, baka sabihin nyo naman, matagal pa naman ipapaship yung more and more dito. Alam nyo naman yung twice more and more. Ilalabas na ng June 1 and sige, papag-giveaway ko yung POB. Dito mismo sa video na to, comment down below nyo dyan sa baba. Ramen. Ramen lang, ramen lang. Ito yung spelling. Pag nakuha nyo, all goods na yun. And yun. So that's it for today's video. Maraming maraming salamat. Ako nga pala ulit King FB. Naantok na ako. AKA your family friendly content creator on the go. At syempre, maraming maraming salamat sa inyo lahat. So, kita-kits tayo sa next video natin. Probably Minecraft or di ko alam pero baka Minecraft na.